Hello, magandang araw sa inyong lahat.
Babag.
Mga kaibigan, shout out lahat dyan sa taga Candijay, Bohol. Itong lugar na to ay matatagpuan sa Farmersville. Itong dam na to na pinag-upunan ng tubig, tinatawag namin to na Leadway Dam.
Kanong na to.
Ngayong hapon na to ay gusto namin makakuha ng mauulam. So, ang ginawa namin dyan is maglalaya kami para makakuha ng pang-ulam para sa hapunan at sa umagahan. Itong lugar na to ay itong lugar na to, memorable to sa amin. No, nandyan pa ako nung kabataan pa namin, elementary hanggang high school. Dahil dyan lugar na yan ay dinidevelop pa. Inasikaso pa yan sa mga mamamayan dyan sa paggawa ng dam. Marami pang backhoe, marami pang truck, maraming naghahakot dyan para maayos yan. Masaya yan. Yan ang lugar namin dyan. At dyan sa mga bundok na yan ay iniikot na namin para maghahanap kami ng spider kaka. At dito ay atake na si Eslaw. Dala-dala na niya yung laya. May tatlong paraan para makakuha kayo ng isda dito sa Leadway. Una is pwede kayo mamingwit, pangalawa pukot, at pangatlo ay ang laya. Kaya na magsasabi kung ano pa ang mga pwede dito na makakuha ng tilapia or anumang mga isda. Yun, tinapon na ni Isla yung laya. At tingnan natin kung meron bang nahuli sa laya.
Nakan ka to.
May isda pa kaya dito sa loob? May nakapasok kaya? So, tignan natin.
Si Kupo niya.
Oh, ayan na. Nakapulot na ng isa.
Ah, asa ka diha?
Meron pala nakuha. Merong natamaan sa laya. Yun. Pwede na. Meron na kaming ulam, libre. Yan ang pamamaraan sa amin doon sa probinsya.
No?
Maraming salamat po sa inyong panonood. Still watching. Let's go.
Dira.